Gising na, gagapang ka ba o lalaban ka? Itigil na ang pakikipaglandian sa kumot. Oo, masarap. Oo, mainit. Pero ang kumot ay hindi ATM, hindi rin career. Walang future dyan. Kung gusto mong maging successful, kailangan mong makipaghiwalay, kahit sandali lang. Tandaan, ang tunay na pagmamahal ay nagpapalaya, hindi nagpapalate. Real life tip. Ilagay ang alarm sa kabilang dulo ng kwarto para mapilitan kang tumayo. Kung ayaw mo pa rin, i-remind ang sarili mo na pag na-late ka, bawas na agad dyan sa sweldo o grado. Huwag agad mag-Facebook. Unahin mong kamustahin sarili mo, hindi feed ng iba. Bago mo i-stalk ang buhay ng iba, tanungin mo muna sarili mo, okay pa ba ako? Social media sa umaga parang soft drink sa gutom. Nakakagana, pero walang sustansya. Mag-una ka munang mag-loading bago mo pakialaman kung sino ang magjowa na. Real life tip. Gamitin ang unang 15 minutes para sa sarili mo. Stretch, pray, or stare into space. Basta hindi phone. Ayusin mo muna ang sarili mo bago ka sumawsaw sa internet chismis. Kumain ng almusal, hindi pwedeng feelings lang ang nilulunok mo. Hindi productivity ang magmukhang tulala sa trabaho kasi wala kang kinain. Ang gutom ay kaaway ng bait. Kaya kung ayaw mong murahin ang boss mo ng walang dahilan, magtira ka ng rice sa sarili mo. Real life tip. Kahit biscuit, itlog o kape na may pandesal, basta may laman ang tiyan. Mas madaling nang ngumiti kapag hindi ka nangangatog. Magbihis kahit wala kang lakad, kasi kung mukha kang hindi handa, baka pati utak mo hindi rin. Ang ayos ng bihis, kahit simpleng shirt lang, ay signal sa sarili mong, "Hoy, may gagawin tayo." Hindi ka productive kung mukha kang pang-exorcism sa Zoom call. Ayusin mo naman, parang respeto mo na rin sa sarili mo. Real life tip. Gumamit ng pambahay na presentable. Hindi kailangan ng makeup o pumada, basta hindi pang zombie apocalypse ang aura mo. Gawin agad ang pinakaayaw mong gawin. Parang lason, isang lagok na lang. Kung alam mong may bagay kang tinatakbuhan, unahin mo na. Kaysa buong araw kang kinakabahan, tapusin mo na para maluwag ang dibdib mo. Masarap sa pakiramdam ang matapos ang pinakamatamad habang mainit pang araw. Real life tip, maglista ng gawain, lagyan ng apoy yung pinakaayaw mo. Yun ang unahin mo. Pagkatapos nun, para kang ikaw si Dora na natapos ang adventure. Magpasalamat. Kasi kahit pagod ka, buhay ka pa rin at may chance ka pa ulit bumawi. Huwag mong i-take for granted na gising ka pa. Baka kahapon gusto mo nang sumuko. Pero ngayong umaga, may bago kang simula. Hindi mo kailangan perpekto, pero kung nagpapasalamat ka, may saysay ang bawat araw. Real life tip. Sabihin sa sarili mo habang nagkakape, "Salamat at hindi pa ako sabog sa lahat ng bagay. Kaya ko pa to."